Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for Earth Sign, Taurus, Virgo, and Capricorn. Take only what resonates. Hindi ito magre-resonate sa lahat, unfortunately. Hindi ko talaga makakuha lahat ng energy ng Earth Sign eh. But if you want, pwede ka magpa-personal reading, Jing Tarot Reader. Guys, may Facebook na nga pala ako. Pa-follow naman po doon, no? Madam P. Unipri. Ayan. So, doon ako mag-a-announce ng mga ano, ng mga, actually meron ako available ngayon astrological reading, but kung magkakaroon ako ng promo like free reading or what, doon ako mag-a-announce. So, sana i-follow mo ko doon. Anyway, you do have here the King of Coins. Oh, sorry, this is the King of Cups. Namalikmata lang ako. Ten of Cups. Earth sign. Nakaramdam ako ng basa. So, I don't know kung bagong ligo ka ba or what, or something na umaambon or ano. Nag-aano sa paligid mo. Parang may mga umaampias na tubig. Ten of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces, King of Cups. The Judgment. I can see a lot of love here. Pagdating sa like sa family, literal, pwedeng lahat sa paligid ninyo or lahat sa paligid mo, pamilya mo, they are all in love or they are all nagpapakita ng pagmamahal pagdating sa relationship ninyo sa bawat isa or sa pamilya nyo mismo. So, maybe in the past, hindi ganun. Pero ngayon, parang ngayon, mas open pagdating sa emotions, pagdating sa love, and I can see a lot of harmony, peacefulness pagdating sa family. Judgment is here. So, whatever happened in the past, nakita natin nagising na doon eh. So, maybe yung iba sa inyo, may mga nakasamaan ka na loob sa pamilya mo, pamilya nyo. Tapos parang nagkaroon ng pagkakaayos or parang yung kung ano man yung nangyari, pinagsisihan. Kung ano man yung nangyari, like hindi na mababalik yun, pero baka naman pwede pa kang bumawi. Parang ganun.
So, may pagbawi sa, kung hindi man ikaw, ay yung mga ibang tao na nagkaroon ng problem sa inyong family or naging dahilan para magkaroon ng pagkakagulo before, in the past. Person na nakakonect mo pagdating sa love, sino to? King of Coins, Queen of Coins. Wow. Okay, you could be dealing with someone who is King and Queen of Coins. Nagpapakita ito as like maybe a twin flame or soulmate connection kasi nagkakaroon ng partner of cards dito. The Two of Coins is at the bottom of the deck. Someone who is maraming ginagawa maybe pagdating sa usaping pera, might be a very busy person, maraming responsibilidad na may kinalaman sa pera. Maybe you're dealing with someone na could be a boss, manager, or maybe marami lang siya, kailangan niya lang mag-focus sa pera kasi marami ang nakaasa sa kanya financially, pwede ganun. Ano yung emotion niyo sa isa't isa ng taong ito? For the sign of for ano to? <laughs> For the sign of earth sign. Kasi nakakita ko ng water sign. I don't know if you're dealing with a water sign. Ah. Cancer, Scorpio. Temperance is here. This is Sagittarius energy. Queen of Swords. Parang ayaw mo na maghintay. That is, so this could be a person in the past. Tapos pwedeng naghihintay ka ng something sa kanya. And parang ngayon, parang ayaw mo na maghintay. Tell me about this. I just saw hands. So, parang ang energy niya is gusto mong ibigay na lahat sa kanya. Or gusto mo ipakita na lahat sa kanya or sabihin lahat sa kanya. Tell me about this. What's with the Six of Pentacles? Seven of Wands is here. So, this is all about action. Yeah. With the Four of Pentacles, yung iba sa inyo nag-iipon-ipon lang ng konti. Parang mag-action ka ng something dito sa person na to. Now you can see Scorpio energy. So, Halos laging nakukuha ko yung energy ng Scorpio. Napapansin ko nito sa mga reading ko. So, actually, the sign of the planet of Mercury is pumasok na sa sign of Scorpio. Okay, nandun na yung placement niya. So, maybe that explains why. Ano yung emosyon ng person na to towards you? Alam mo, ang tataas ng level ng cards na lumalabas ha. Kanina, ayan, dalawang king, King of Coins, King of Cups, and then there's the Queen of Coins. Tapos lumabas din si Queen of Swords, 'di ba? King and Queen. Tapos lumabas na naman ngayon dito is the Queen of Cups. So may partner cards na lumabas na naman, which is kanina ikaw si Queen of Cups, King of Cups. So ito na si Queen of Cups. Both of you love each other. Mahal niyo ang isa't isa. May spiritual connection dito. The Wheel of Fortune and the Five of Cups. Ayaw niya na malungkot, ayaw niya na masaktan, ayaw niya nang lumayo. Well, ayaw niya nang, kasi yung energy is gusto niya na mabago. Maaring nalulungkot pa rin siya, pero ayaw niya nang malungkot. Ganun. Parang with the Five of Wands, gagawa ko ng paraan para hindi na ako masaktan, malungkot, etc. The Justice card, yung person na to, nakaka-focus siya sa realidad. Like, maybe in the past, there's a lot of spiritual connection sa inyo. And maybe ikaw din. Pero parang, ayoko na ng spiritual connection. Parang gusto ko ilagay na natin to sa realidad. Nakakapagod eh, di ba? Parang, ang nai-stress lang naman natin yung mga sarili natin. Parang ganon. Pati ikaw, pwedeng nai-stress ka lang din naman sa, might be sa paghihintay. So, bakit pa ako maghihintay? Ayoko na maghintay. Gusto ko na magkaroon ng action dito or magkaroon ng pagbabago tong connection natin. So, what will happen in the near future sa inyong dalawa? Earth sign. Ano yung, by the way, may sugat ako sa ilong. Ano lang naman, medyo nakutkot lang. <laughs> Alam mo, ano talaga ako eh. Hindi ako mapakali pag may pores ako, kaya <laughs> Kaya napakutkot ako na isang beses. Kahapon yata yun. Anyway. I don't know, maybe kasi nai-intimidate. Well, you are an earth sign. Isa sa earth sign ay yung Virgo sign. So, may pagka-perfectionist at may pagka-OCD. So, this could be you na parang, ano nangyari? Bakit parang may mali? Opo, may mali po sa mukha ko ngayon. Nakutkot ko yung ilong ko, kaya ganyan siya. Medyo may, kaya guys, wala talaga po akong filter. <laughs> Eh, sinasabi ng iba, may nagko-comment, may filter daw. At saka, issue ba yun? Like, ang importante yung reading, di ba? <laughs> Ba't yung mukha ko yung ini-issue? Kailangan ba walang-walang filter, ganyan? Hindi po. Kita po yung mga tagyawat ko. Yan, oh, may tagyawat ako dito. Actually, nag-dry na. Why do I feel like open ako sa'yo masyado? So, pwedeng kilala mo ko? Or nakita mo na ako? Or yung nanonood sa akin is like, pwedeng kilala kita na personal? Or nakausap na kita ng personal? Or nakapagpa-reading ka na sa akin? Ganon. Kasi I feel so, alam mo yon, parang open na open ako sa'yo eh. Alam mo yon, unlike other videos na parang hindi ko kaya maging open. <laughs> Parang ano. Pero dito, I feel so open sa'yo. The Death card is here, Scorpio energy. Eight of Pentacles. The Hierophant. At tapos ito may card pa dito, Page of Swords. Bottom of the deck is the World. Ayan. This is a major arcana. Bottom of the deck. In the future, well, I can see a lot of lessons na matututunan mo or i-apply mo. With the Page of Swords, there's this energy of you being, alam mo yung Page of Swords, medyo bata ang energy nun eh. Someone na parang, wala akong pakialam sa sasabihin ng iba. Wala akong pakialam sa iisipin ng iba. The Death card, this is you. This is you. You're willing na gumawa ng transformation sa connection na to. Parang it doesn't matter anymore. Kasi maybe in the past masyado kang, ano kaya sasabihin ni ganito, ano kaya sasabihin ng pamilya ko, etc. Or paano kung hindi hindi sila pumabor or whatsoever sa akin or et cetera. So may mga ganun, may mga parte sa isip mo or sa utak mo na parang kaya hindi ka makapag-take ng actions is because masyado mong iniisip kung anong iisipin ng iba. Pero ngayon with the Page of Swords, parang in the future, I can see you na parang oh, wala akong pakialam. Gagawin ko yung gusto kong gawin. Gagawin ko yung dapat kong gawin. With the Hierophant, I feel like there's a lot of lessons na natutunan mo sa buhay mo or sa connection na ito. So, Six of Cups is here, followed by the Justice card, Libra energy, King of Swords. Guys, kanina nagpakita na si Queen of Swords. Actually, ito na lang talaga hinihintay ko. Kasi, yung magpa-partner na King and Queen kanina, Queen of Cups, King of Cups, the coins also is here. And then the King and Queen of Swords is now here. So, eto na yung last card talaga na ikukunin ko eh. Or last card na, like, i-end ko na yung video after this card. Pero, yeah, so there's this partner card. Ang hindi lang nagpakita is the King and Queen of Wands. Sa lahat ng King and Queen sa tarot deck. And, <sighs> ang pinakamaganda dyan, ang lumabas after the King of Swords is the Two of Cups and the Four of Wands. There's a relationship, communication, connection, stability, relasyon na ilalagay sa mas stable or mas deeper level of commitment. If you're friends, pwedeng there's an engagement or tara, tayo na, parang ganun. Relationship. Yung iba, there's mutual understanding na parang, or if you're in a relationship na parang, ano, pwedeng magkaroon ng, ano na, parang ano to, engagement or mas malalim pa na connection. And the Justice card, this is marriage, this is something. No, hindi lang siya basta-basta. Lalo na with the Six of Cups. I feel like may mga offer in the past na ibabalik or i-offer ulit. So, Magugustuhan mo to. Magugustuhan mo to. This is the one for you. Siya yung para sa'yo. Okay? So, thank you for watching. I love you all and bye-bye. Ay! Mag-comment ka sa baba kahit heart-heart lang. At saka, yung aking page, Madam P, Unipri, paki-follow, like ako dyan sa Facebook page ko na yan. Please, tulungan niyo ako mag-grow doon. Para mas marami pa tayo mabigyan ng guidance. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.